Nay, Tay, nasaan na nga ba ako ngayon?
Magsasampa ng demanda na sa legal na kompensasyon sa gobyernong Hapon.
Hindi. Sige, tuloy mo.
Ipaglalaban namin ang aming katarungan.
Malaya Lola ay nagkakaisa, buhat sa Candaba, mga Pampangueña. Buong Pilipinas ay walang kapara sa lupit ng Hapon na aming nadama.
Sa isang baryo aming pinagmulan, kung kaya't isa lang aming kasaysayan. Ang kagimbal-gimbal at karumaldumal ang mga babae, winasak ang dangal.
Iisa lang ang kasaysayan, iisa lang ang naging ano ng mga tao, ang nangyari sa mga tao dito, iisa lang.
Taong isang libo siyam na raan apatnapu't apat. Mula sa lupa kung saan kinasanayan nang manirahan ng mga bagong tubong bulaklak, umalingawngaw ang mga putok at hiyaw.
Lalaki, babae, labas, lalaki. Kung ako ang tatanungin nyo, ako ang kapanganakan ko, June seven, nineteen thirty-eight, ang pangalan ko, Maria Quilantang L. Lalo. Ngayon, ang karanasang dinanas ko nung ako ay bata pa, magsisiyam na taon ako nung mangyari sa amin yan. Ha? Isang madaling araw, katakot-takot na bomba, putok ang katakot-takot. Anong ginawa ng aming mga magulang? Hindi ganyan yung mga bahay noon. Bahay mahirap. Binaba kami sa ilalim ng bahay. Nakadapa kami. Lahat kami magkapatid, nakadapa. Ngayon, ala pang asawa yung mga kapatid ko, nung anim kami. Ngayon, nang tumigil ang putukan, heto na sundalong Hapon. Lalaki, babae, labas, lalaki. Ganyan ang sinabi. Tinatabon itong mga lalaki, hiwalay na timang sa amin, hiwalay na kami mga babae, para kaming hayop na itinataboy. Sa may eskwela kami dinala.
Yung mga lalaki, iniwalay na. Tinali na nila. Ha? Meron tinali sa haligi, merong mm, hinahawakan, inaampas. Oh, marami, sipa. At hindi pa yun ang masakit. Yung isang sinasabi daw, alam daw, nabalitaan daw nila, eh, commander ng mga hukbo. Alam yung ginawa. Alam katotohanan sa sinasabi nila. Yung ari, ha? Pinutol. Pinasigarilyo.
Lalaki't babae, kay lupit ng parusa, isang kisap mata kami nang ulila. Isang umaga kami ay pinuka, putukan ng kanyon at sa mga singga.
Mabango ang amoy ng taong nasusunog. Kung gutom ka, parang gusto mong kumain.
Katorse pa lang ako.
Sa paghihintay ng sustansya na dala ng bukang liwayway, ang mga bulaklak ay nauna nang makaramdam ng nag-init na paligid dulot ng nagbabagang sunog.
Binibiro ako ng hapon, hindi biro sa ganyang tanda. Pinipilatik na akong sahig hanggang sa may, may ganito. Pinipilinti kami. Nang hindi kami makalakad. Sino pang huhuli kami ng mga manok, taga-huli ko ba yun? Binabantayan kami ng hapon ganun, yung mga hapon. Binabantayan kami. Tuturo sa amin kung anong gagawin namin. Ibubuhay namin sa akin. Pakukuha kami tubig, kahirap kayo. Kuha ng saging na lang. Hindi nalisiso akong gano'n yung balat ng puso, konting maliit na bahay. Pag umalis, hindi, sindihan lahat yung pati yung mga damit na nakikita ko. Sa school may nakabalot. Kaya naman nakabalot eh. Kanya yung ibang kasamahan namin sa baryo. Mga sinunog, inihaw. Piniter sa sigang. Inakaw na lahat nga yung mga damit eh. Nang magsawa na sila, ala nang sila sinunog, ala sila susunugin kung hindi lang konting nakatira. Kami naman ang nahawa. Buhat daw namin yung taong ganito kalaki. Eh, hindi mabubuhat niyo ba yung gano'n? Palo! Palo ang pagkabi. Kanya nung umuwi kami sa, sa bahay na malaki. Nakakawa ko yung pagkita nila. Tinatanaw kami. Puro palo. Sa, sa, sa loob ng bahay. Nakasama kami, nakasama.
Nahirapan nang bumakadkad ang mga bulaklak. Wala nang sikat ng araw. Paos na sila sa tahimik na pagsigaw. Mapuputol na ang sanga nila mula sa hagupit ng hapon.
Ay, ay, nakukutang na yun eh.
Eh, ganun-ganun eh, kano. Pagkakalagkamali ka, may, may bago, tapos ko ka sa upo, sa upuan. Ah, nakaraos na kami.
Nakaraos na ang ilan sa pang-aapak ng mga sundalong Hapon habang ginawang parausan ang mga bulaklak na sapilitang pinitas.
Sa bahay na pula doon pinadala ang lahat ng hirap kami ng nadama. Pagdating po doon kami ikinulong, nagmamakaawa kami nananagkon.
Ako si Lola Francia Agabuco. Ayun, pagdating sa bahay na pula, kami ay mga dire.
Ay, yung kamukha namin, mga bata pa kami, eh, gusto eh. Maggahasa. May naghahasa at meron hindi. Nagkamukha ako, fourteen sila edad ko noon eh. Bata pa ako eh.
Edad kong katorse ay parang nilason. Ang murang katawan ay namimilipit sa panggagahasa ng aming sinapit.
Nakakulong sa amin doon. May ginahasa at merong hindi. Eh, lalo na yung mga batang-bata, eh, pero sa sa yung mga batang-bata, panay dugo ang lumalabas.
Nagbobomba rito noon. Ngayon, nandun kami sa gitnang bukid.
Mm.
Hinabol kami ng hapon.
Mm.
Ay, nakalong ako doon sa, kwan, doon sa ano, sipok.
Mm.
Kasi may kwan, mandala eh. Nakakatakot ang hapon noong panahon na yun. Noong, noon, yung mabangis ang hapon.
Umaskara sila. Alang nakalitaw. Saka hindi mo naman maintindihan na sinasabi. Oh, oh, oh. Odomo, oh, kung ano-ano yung sinasabi nila, anong malay mo.
Palay, meron kaming bigas. Kinuha ng hapon. Eh ngayon, ang ginawa ng amahin ko, gumawang hukay.
Da, da, garrison. Doon kami tinatago. Tuwing gabi, doon kami sinisilid. Dinala kami sa bahay na pula. Ala, nag, ala kaming magawa. Dahil kasi kanila yung bahay na pula kahapon. Kaya wala kaming magawa. Basta kung anong gagawin sa'yo, ganun na lang. Pero nakakatakot. Kaya ako, nasapi ako sa Malaya Lola.
Ang mga bulaklak ay nagsimula sa higit na siyamnapu't na miyembro na pinangunahan ng namayapa nilang presidente na si Isabelita Vinuya. Ngayon, dalawamput isa na lamang sila. Hindi na rin nakakapagsama-sama dahil karamihan ay may iniinda ng pagkalanta o karamdaman. Sila ang samahan ng mga Malaya Lola na nagkakaisa sa patabang ninanais ng kanilang lupa. At yun ay ang pagkilala at katarungan.
Kaya sinaksak ako ng hapon dito. Baoneta. Matagal bago gumaling ito.
Yung main bulk ng mga comfort women na ni-rape dyan, mga taga Mapanique. There is no question about that. Kasi yung Mapanique is the next town to Candaba na katabi ng Anyatam where the Bahay na Pula is located. Yan kasing Bahay na Pula, eh, nasa gitna yan eh. Kaya talagang magandang location yan para doon sa tinatawag na, kasi ang nangyari sa mga Hapon, they, are, they were located in Cebu Spring, ano, yun ang headquarters nila eh. San Miguel, doon ang headquarters. Ngayon, ang nangyari, naambush sila somewhere diyan sa may pagitan ng San Ildefonso at saka Mapanique. Tapos, massacre the people of Mas Mapanique kasi mga Hukbalahap ang nandun.
Kaya kami ngayon ay nagsama-sama, mga katandaan ay nagkakaisa. Ang hangad po namin katarungan sana, tunay na nangyari at walang kapara.
Malaya sila mula sa kamay ng mga Hapon na minsang hinawakan ang kanilang mga tangkay at dahon Ngunit ni minsan man ay hindi naagaw sa kanila ang kanilang mga ugat, kaya't patuloy ang kanilang buhay na paglaban sa karumal-dumal na pangyayari noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Nitong Marso, naglabas ng pahayag ang U N C D A O tungkol sa kawalan ng pagkilos ng pamahalaan ng Pilipinas sa mga Malaya Lolas. Ang tugon ni Pangulong Marcos Junior, nais niya iparamdam sa Malaya Lolas ang pagdamay ng kanyang administrasyon sa hirap na dinanas nila sa loob ng maraming taon.
I'm extremely grateful as counsel for the Malaya Lola for the decision of the U N CEDAW recognizing that the Philippines is in breach of its obligation to provide adequate remedy to, uh, Philippine comfort women during World War Two.
Ang mga lola na ito na minsang nagdalaga, panahong pagbukas ng bulaklak, nakaranas ng pighati at pagkasawi. Ilan sa kanila ay ginawa pang mistulang laruan ng mga Hapon, inalipusta at ginahasa. Tila sila mismo ang natinik ng sarili nilang tangkay. Mahirap pero lumaban sila. Hindi nanahimik at hindi hinayaang tumikom ang kanilang bibig. Itinayo ang Malaya Lolas na nagkakaisa upang sila mismong mga bulaklak na hinamak ay muling bumukadkad sa sinag ng araw. Hindi sila tatahimik hangga't pagkilala sa kanilang karanasan ay makamit.
Ang Malaya Lola ay matatanda na, ubos na ang lakas at mahihina na.
Kung mahihina na ang mga bulaklak, paano na ang kanilang misyon na malaman ng iba ang iisang kasaysayan? Ipagpatuloy natin ang iisang kasaysayan hanggang sa kahit silang mga bulaklak ay maging nakaraan.